Ang una natin gagawin ngayon, eh, lulubid tayo. Kaya kami naglulubid kasi doon namin dinadasal lahat ng mga gusto naming parating kay Mahal na Poong Nazareno. At
Pasok! Jessa, pasok! Jessa, pasok! Kelvin, pasok!
Ako si SV, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pilihan nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si SV, Sam Verzosa. Sa tuwing sasapit ang ika-9 ng Enero, nagbabagong mukha ang siyudad ng Maynila. Ang kalsadang ito na karaniway puno ng naggigitgitan ng mga sasakyan, napapalitan ng isang karagatan ng mga debotong uhaw sa biyaya at nagpapakita ng di matatawarang debosyon at katatagan. Mahawakan o masilayan man lang ang andas at lubid ng milagrosong Poong Itim na Nazareno. Kabilang ang inyong Kuya SV sa milyong-milyong deboto ng Poong Jesus Nazareno na taon-taoy sinusuong ang peligrosong kalsada ng Maynila tuwing traslasyon o pista ng Nuestra Padre Jesus Nazareno. Ito ang aking panata matapos ako maging deboto niya 16 na taon na ang nakalipas. May matinding pangangailangan kasi noon ang inyong Kuya SV. Ramdam ko ang matinding hirap, lungkot at pag-iisa.
At nooy akala ko'y walang-wala na ako, binigyang katuparan ng itim na Nazareno ang aking mga dasal.
Nagsimula yung aking pagiging deboto noong 2009. Pero 2008 pa lang po, eh, nagkaroon po talaga ako ng isang problema at pagsubok at medyo down po ako noon. Nasa kotse ako noon, tapos pabukas ko ng radyo, puro Poong Nazareno ang balita. So sabi ko, parang nagpaparamdam sa akin yung Poong Nazareno. Kaya sabi ko, Lord, ihiling lang ako isang beses. Sana pagbigyan mo tong hiling na to. Sana makuha ko at matapos ko to kasi ito yung babago ng buhay ko. At alam niyo po, sa isang di ko ma-explain, talagang natupad po yung aking hinihiling nung araw na yun.
Kaya mula nooy, inaalay ko na ang aking buhay sa Panginoon at pagtulong sa aking kapwa. Masuklian lamang sa mumunti kong paraan ang mga biyayang ipinagkaloob niya sa akin. At kahit matinding kalbaryo man ang kailangang kaharapin, makasampat mahawakan lang ang andas ng itim na Nazareno. Baliwala ito para sa inyong Kuya SV. Dahil alam kong ang aking pagsasakripisyo at dasal ay mabibigyang katuparan. Lahat sa ngalan ng ating Panginoon.
Sobrang hirap pero sobrang sarap ng pakiramdam nung naakyat ko yung krus. Nahalikan ko at nakapagdasal ako ng taimtim at pinagdasal ko lahat ng mga kababayan natin, pamilya natin, mga mahal natin sa buhay, at mga pangarap ng mga kababayan natin at of course mga pangarap ko rin sa buhay. Ibang klase yung pakiramdam, ang hirap i-explain.
At ang mismong pakiramdam na ito ang aking ibinahagi sa nakilala kong si Jason Espiritu nung nakaraang taon. Kapwa deboto na hindi nakaligtaang manampalataya sa Poong Jesus Nazareno. Bitbit ang panalanging mabigyang kagalingan at ginhawa ang anak niyang si Jessa May mula sa sakit nitong hydrocephalus.
Nung simula ako nagsimba dyan, hindi na po lumalaki yung ulo niya. Salamat talaga ako sa Nazareno. Pangarap ko lang po na bigyan siya ng mahabang buhay kasi mahal na mahal ko yung anak ko na yan eh. Kahit ganyan siya, at least masama namin siya sa habang buhay.
3 taon nang deboto noon si Jason pero hindi pa siya nagagawang makilahok sa traslasyon. Kaya kasama ang iba pa naming kapwa-deboto, inalalayan at ginabayan ko si Jason para mas lalong mapatatag ang kanyang pananampalataya at mabigyang katuparan ang pangarap para sa kanyang pamilya.
Magtiwala ka sa amin na kami mismo tutulong sa iyo. Kaya, Ang una natin gagawin ngayon, eh, lulubid tayo. So, kailangan malagay mo yung lubid mo dito sa kanang balikat mo. Kaya kami naglulubid kasi doon namin dinadasal lahat ng mga gusto naming parating kay Mahal na Poong Nazareno at lahat ng kahilingan mo doon mo sabihin. Okay? Huwag ka masyado mahiya kasi alam mo marami ng milagrong nangyari. Marami na akong dasal na natupad dahil sa aking pamamanata kay Itim na Nazareno. So ito, malapit na tayo.
Jason, pasok! Jason, pasok! Jason, pasok! Melvin, pasok! Brian, pasok!
Dahil unang beses niyang sasabak noon sa traslasyon, ramdam ko ang matinding kaba mula kay Jason.
Parating kay Mahal na Poong Nazareno at lahat ng kahilingan mo doon mo sabihin.
Bagay na aking binigyang kapatagan, lalo't hindi siya ipapahamak ng mga kapwa niya deboto.
Okay? Basta buo lang loob mo, huwag kang kakabahan. Sasalya kita sa lubid. Isasama kita doon. Doon, makapagdasal ka para lahat ng kahilingan mo matupad. At sisiguraduhin ko ngayong araw, tutuparin natin lahat ng pangarap mo, ha?
At nang amin nang masulyapan ang papalapit na andas, kagad ko nang inihanda si Jason para sa paparating na kalbaryo.
Jason, pasok! Jason, pasok! Jason, pasok! Melvin, pasok! Brian, pasok!
Hindi para sa lahat ang hirap na mararanasan tuwing traslasyon. Si Jason, mangilang beses nang muntik bumigay, ngunit nanatili pa ring matatag. May bulong lang ang dasal sa Poong Jesus Nazareno. Hindi man nagawang makasampa, nagawa namang mahawakan ni Jason ang andas ng milagrosong Poong Jesus Nazareno. Bagay na nagbigay ng panibagong determinasyon kay Jason sa laban ng buhay.
Viva! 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 Anong nararamdaman mo ngayon na nakapaglubid ka, nahawakan mo yung andas? Ha?
Ganda ang loob ko, parang
Ha?
masaya.
Anong nararamdaman mo?
Masaya po.
Malamang yan, ulit-ulitin mo na yan. Ulit-ulitin mo na to. Ha? Pinagdasal mo ba si Jessel? Ha? Ano sabi mo sa Panginoon?
Kahit parang may matay na ako, dinadasal ko talaga ng Panginoon na sana mapagaling niya yung anak ko.
O talaga mapapagaling yan. Sisiguraduhin natin yan. Tutulungan kita sa dasal at hahanap tayo ng pinakamagaling na espesyalista para mapagaling si Jessel, ha?
Matapos namin sumabak sa traslasyon, kaagad ko nang binigyang katuparan ang ilan sa mga ipinagdasal ni Jason.
Kamusta? Anong nararamdaman mo doon sa unang-unang sabak mo sa traslasyon at paglulubid natin?
Dinadasal ko talaga sa Panginoon na para po sa aking anak, na sana po ay gagaling po siya. Yan po.
So narinig mo yon, Jessel May. Mukhang nakikinig si Jessel May. Pinagdasal ka ni Tatay Jason mo, pati ni Kuya SV mo. Kaya ngayong araw, sa tingin ko, ako naman ang gagamitin niyang instrumento para matupad yung mga kahilingan mo. Kaya unang tulong na bibigay namin ng Dear SV para sa'yo, ay yung hiniling mo kaninang dasal kay Itim na Nazareno. Ang pagpapagamot kay Jessel at pagsagot sa mga medical bills niya para hindi ka na mahirap at wala ka nang iisipin.
Pero hindi pa ron nagtatapos ang mga biyaya para kay Jason.
Sabi ko nga, may regalo pa ang Dear SV sa inyo. Dahil may munti kayong tindahan, dadagdagan namin ng mga supply ng tindahan nyo at of course, may mga grocery package kami para supply para sa buong pamilya nyo. Pagkain, mga everyday needs, mga pangbahay na mga gamit, bigas, mga gatas, diapers, mga bagong damit para sa iyo, Jessa. Pati kay Jessel, bagong damit lahat yan, papadala namin sa bahay nyo. Naku, naiiyak na si Jessa. Ba't ka naiiyak, Jessa?
Hindi po talaga akalain na ganito ang mangyari sa amin. Kahapon kinausap po kami, parang kinabahan po kami, parang hindi kami pupunta or pupunta, ganun.
Kala namin scam ba, ganun.
Pero
Sinabi sa'yo na basta mataas ang paniniwala mo at pananampalataya mo sa Diyos, lahat posible. Masaya ka ba, Jessa?
Opo.
Masaya lang si Jessa, masaya si Myrene, at masaya si Jason. Lahat sila nag-iiyakan. And I'm sure masaya rin si Jessel May.
May ilang bonus na regalo din silang natanggap mula sa inyong Kuya SV.
Hindi lang yan ang regalo ko sa'yo, Jessel May. May regalo pa kaming bagong stroller para sa'yo.
Bait naman ni Jessa. Dahil dyan, Jessa, dahil napakabait mong anak, bago matapos to, syempre sasagarin ko na. May regalo si Kuya SV sa'yo, bagong cellphone. Ha? Para magamit mo, malaro mo si Jessel May, at para makontak ko na kayo.
At syempre, nariyan din ang tradisyon natin dito sa Dear SV.
Sa'yo. At bago matapos tong araw na to, dahil pista ng Nazareno, at 15th year anniversary ko na rin na namamanata kay mahal na Poong Nazareno, may huling regalo ko para sa'yo. Pero hindi ko na sasabihin, pero ibubulong ko na lang sa'yo, sabihin mo na lang kay Marin at sa buong pamilya mo. Bibigyan kita ng... Okay ba yun? Okay ba yun? Ha?
Sobra-sobra na po eh.
Okay ba yun, kapatid?
Sobra-sobra na po yan, sir eh.
Sobra-sobra na ba? Marami pang parating. Basta tuloy-tuloy lang yung pananampalataya mo kay Poong Nazareno, yung faith mo kay God. Huwag na huwag ka magdududa at tuloy-tuloy mo lang yung pananampalataya mo. So, surpresahin natin si Jason. Di niya alam nandito ako ngayon. Po, kamusta po? Kamusta na? Bago ko umalis, may handog ako sa inyong mga additional na mga...
Muli kong binalikan si Jason at kanyang pamilya. Ilang buwan matapos ang aming pagtatagpo sa pista ng Poong Jesus Nazareno nung nakaraang taon.
So, surpresahin natin si Jason. Di niya alam nandito ako ngayon. Tao po, kamusta po? Kamusta na? Kamusta ka, Mayrin? Kamusta ka? Oh, ba't ka umiiyak? Kamusta? Kamusta kayo?
SB?
Hi, Jessel.
Hello,
May. Kamusta kayo? Kamusta? Wow. Kamusta ka?
Sabi ko sa'yo
Umiiyak. Jason!
Ay, sir.
Kamusta ka na?
Okay lang po.
Istorbo kayo, kumakain ka pala. Ha? Kamusta kayo dito?
Hindi matawaran ng tuwa at ngiti ng pamilya Espiritu. Pero sa totoo lang, ako ang mas nagalak nang makita ko ang pag-angat ng kanilang katayuan sa buhay. Ang mumunti nating handog ay kanilang pinagsikapan, pinalago at ginamit sa pagnenegosyo.
Naku, nakakatuwa naman yung binigay ko sa inyo na tulong, eh, hindi na sayang at naging negosyo pa at talagang napagkakakitaan nyo pa, Jason. So sana mapalago nyo pa to at pagsikapan nyo pa at nandito lang si Kuya SV para kung may kailangan kayo, minsan dadalawin ko pa kayo o kaya minsan kayo naman dumalaw sa amin, sa show namin, okay?
Pagsikapan po namin. <laughs>
Yun lang, good luck sa inyo at maraming salamat, Jason, sa oras ninyo, ha?
Maraming maraming salamat din, sir.
Maraming salamat.
At para tuloy-tuloy ang kanilang pag-asenso, may pahabol pang regalo ang inyong Kuya SV.
Bago ko umalis, may handog ako sa inyong mga additional na mga tatahiin at retaso para additional pagkakakitaan ninyo. Tara, dito kayo. Sana makatulong yan sa pamilya nyo, ha?
Malaking tulong po yan, Kuya SV.
Para lumigaya si James at ang buong pamilya, may additional ako sa inyo mga paninda para sa tindahan. Ilabas na yan. Ito pang additional ko, ha? Regalo ng Dear SV para sa inyo.
Salamat, sir.
Pandagdag na sa negosyo ninyo.
Hindi po dahil kay Sir SV. Talagang, talagang hirap ako. Ikaw po ang nagpabago ng buhay ko, sir.
Gaya ni Jason, biniyayaan ako ng Panginoon upang maiangat ko ang sarili sa kahirapan. Binigyang katuparan ang lahat ng aking ipinagdarasal at pangarap sa buhay. Masaya ako't naging instrumento ako upang mapabuti ang buhay ni Jason at libo-libo pang mga Pilipino. Isang panata na mas lalo ko pang pagtitibayin sa ngalan ng Poong May Kapal.
Hindi ko talaga akalain na ganito mangyari sa amin.
Ngayong taon, sa aking ika-16 na taong bilang deboto ng Poong Jesus Nazareno,
Maligayang pista ng mahal nating Poong Nazareno.
tinanghal ang inyong Kuya SV bilang isang Hijos del Nazareno. Ibig sabihin ay isa na ako sa mga nangangalaga at naatasan para masiguro ang kaligtasan ng andas sa araw ng pista ng Poong Jesus Nazareno.
At syempre, patuloy pa rin ang ating ipinangakong pagtulong sa kapwa.
Okay, yung pista ng Nazareno, gusto ko magbigay ng konting tulong sa inyo. Narinig ng Diyos yung mga dasal ninyo, Nay.
Mapa-individual man o sa pangsakalahatan.
Inimbitahan natin ang mga natulungan natin, mga kababayan na nabigyan ng mga Siomai Maynila franchise business. At nandito sila para magbigay na rin ng libreng pagkain para sa mga deboto ng mahal na Poong Nazareno. Ngayon, simulan na natin. Gutom na kayo!
Abangan lahat yan sa susunod na linggo. Muli, ako si SV, Sam Verzosa, at ito ang Dear SV.
Maligayang pista ng mahal nating Poong Nazareno. Pang-16 na taon ko na pong namamanata. Yung milyong-milyong mga deboto na nandito, lahat po may dinadrasal, lahat may iniinda, lahat may kahilingan, yung iba nagpapasalamat. Isa ho ako sa mga milyong-milyong deboto na mahal na itim na Nazareno. Ngayong pista ng Nazareno, gusto ko magbigay ng konting tulong sa inyo. Okay ba yun, Tay? O tara, samahan niyo ako.